For the benefit po ng ating mga manonood, itong comprehensive land use po ay para planuhin yung mga part ng ating munisipyo, yung mga land dito sa munisipyo kung para sa anong bagay sila. Kasi maraming part dito sa ating munisipyo na pwedeng bahain, marami ding lupa na pwede lamang sa pagsasaka, pwede sa residential. Yun po ang trabaho ng ating technical group. I-identify po nila yung mga lupain na naaangkop para sa different purpose na ito. At iniimbitahan din po namin ang publiko na mag-participate sa process na ito. Baka maapektuhan yung inyong lupain at gusto ninyong gawing commercial yung inyong lupain or gawin ninyong gustong agriculture or gusto ninyong tayuan ng bahay, eh nababaha pala, para marinig po ang inyong boses. Para po pagdating sa huli, hindi po tayo magreklamo pagtapos na yung ating mga mapping ng mga certain segments ng mga lupa dito sa ating bayan. Kasi pinapredict ko po, maraming maapektuhan sa inyo. Marami po sa atin ang maraming lupa dito sa bayan natin. Maapektuhan po siguro yung classification yan. Depende po sa gamit na gusto ninyo. Kaya iparinig nyo po ang gamit na gusto ninyo sa ating technical working group para matulungan nyo sila sa pagde-designate ng purpose ng mga lupain na iyon.